Daya ka na naman ng mga kainuman mo pagkatapos nilang lasingin ka, sabay iniwan ka mag-isa. Ha? Manila. Kanina, oh, magkakasama.
Natulog ah.
Ah, patay. Nayari na naman. Ano yan?
Gago kayo, bala kayo dyan.
Oh?
Hindi kayo.
Oh?
Nasaan na sila?
Wala na, iniwan na. Lasing na yung boss nila eh. Nadaya na naman eh. Nakadaya na naman sila sa'yo.
Matibay. Bala kayo dyan, wala ako.
Ay, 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 pog, pog, pog. Up, up. Up, saan ka uwi? Saan ka uwi? Saan ka uwi?
Uy, bahay mo, huy.
Uy! Kabila! Ha? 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 Patay tayo. Oh.
Papahatid ka pa ba?
Aray, aray ko.
Ha? Tawagin ko si Jub.